Lang ako nagsalita. Balik mo ang Louis Vuitton ko, Canada Girlvlog. Ayan, so maraming nagko-comment doon sa post ko kahapon. Uh, ang sabi nila, magpakita raw ako ng katibayan na ako talaga ang totoong asawa ni Canada Girlvlog. Hindi si Boy Tapang at nagkakamali lang siya. Bago ko ipakita sa inyo yung katibayan, pakinggan muna natin yung sinasabi ni Canada Girlvlog about sa kanyang uh, mga bashers at saka kay Boy Tapang.
Aaminin ko na, makinig kayong mabuti para wala nang sakit sa ulo sa aking isipan. Lahat ng mga nanglalait sa akin, kasama ko na ipapatulpo ni Cherry White ng kabit na yan at saka sa asawa kong si Boy Tapang. Nakalista na kayo dito sa akin. Andito na yung mga pangalan nyo sa mga nanglalait sa akin, sa mga comment na yan na lalo na yung nagsasabi ng lula ako sa tuhod ni Boy Tapang. Bakit nagsungkod ba ako?
Narinig nyo yung sinabi niya. Pero bago niya ipatulpo si Boy Tapang, si Cherry White, at yung mga bashers niya, ibalik niya muna yung mga binigay ko sa kanya. Pero ito ang una kong kukunin sa kanya. Yung Louis Vuitton. Yung unang binigay ko sa kanya na Louis Vuitton, ibalik niya muna. Andito pa yung lagayan, no? Andito. Oh, ayan. Nakita nyo naman. Louis Vuitton yung una kong binigay sa kanya. Actually, may gusto pa ako ibigay sa talaga sa kanya. Ito. Ayan. Dior yan.
Wow.
Dior. Hmm. Dior. twenty million.
Ah?
twenty million Dior. Ito lang ang hindi ko pa naibigay sa kanya. Yung unang binigay ko sa kanya na Louis Vuitton. Ayan, Louis Vuitton.
Woo!
Ito ang gusto kong unang kunin sa kanya. Ayaw, di ko muna kukunin yung mga gold. Yung mga ibang mga binigay ko sa kanya. Ito muna ang kukunin ko sa kanya. Diba? So ito yung katibayan na ako talaga ang totoong asawa ni Canada Girlvlog. Ayan, oh. Kita nyo naman. So ito lang yung unang katibayan na ipapakita ko muna sa inyo. Louis Vuitton yan, ha?
At marunong din ako magbisaya kasi Bisaya ako. So, iuli ning akong Louis Vuitton nga gihatag nimo. Oh, gihatag na ako ni sa imuha. Iuli ni. Kasi hindi na ako yung kinakausap mo ngayon eh. Nakalimutan mo na ako pagkatapos kitang bigyan ng Louis Vuitton. Ayan. So, okay na siguro to. Sa mga bashers dyan. Ayan. Unang katibayan po na ako ang asawa ni Canada Girl Vlog at hindi si Boy Tapang. Nagkakamali lang po siya ng tinutukoy. Malabo na ang kanyang ano. Meron siyang ano, Alzheimer's siguro. Huh? Meron siyang al- Alzheimer's sa Bisaya, Taglish yun. Mirisi. So ibalik mo ang Louis Vuitton, Vuitton ko para maayos tayo. Okay?